Mula sa rehiyon, Luzon, Visayas at Mindanao.
Grabe na yung usok nito, oh.
Alas 5:30
Bigyan pa ba ng rehistro yan? Grabe yung usok nito, oh. Di mo na makita yung plaka. Nako. Oh. Diba? Tanginin yan, mababangga ka pa rito. Tunnel, di siya makita. Ay, nako. Grabe, oh. Oh. Ito, hindi na pinaparehistro to eh. Yung usok, oh. Opposite. Oh. Oh, yan. RKW 982. Yung may may-ari nito, pa-change nyo na. Oh. Usok.